Magandang araw mga kabarangay, narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Mga pamahiin tungkol sa mga iba't ibang pahiwatig o signs ukol sa mga hayop. Kapag nag-iingay ng madalas ang isang butiki sa bahay, ibig sabihin ay may darating na sulat o bisita. Ulitin ko po, kapag nag-iingay ng madalas ang isang butiki o sa bahay, ibig sabihin ay may darating na sulat o bisita. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo sa aming website sa www.kabarangay.com. Maraming salamat po.